Hello guys, good morning. Magandang umaga po sa inyo. Happy Thursday, Happy Tuesday po sa inyo lahat. Kahapon guys, yung in-upload ko, nag-jogging kami kahapon. Kala ko last na na snow yon. Ayun guys, ano ba yan? Ito na naman guys, snow na naman. Hmm. Papasok na ako guys ng trabaho. Snow na naman. Ito guys, oh. Walang sawang snow. Ayan. Hmm. Kala ko di na mag-snow. Hindi ko alam kung makapag-jogging ako mamaya. Hindi siguro. Ayan. Ay, ang lamig pa. Ayan guys. Prepare na tayo guys. Ayan o. Oh. Hmm. Ayan. Tayo magagawa. Pasok na tayo guys. eight fifty-two na. Ang pasok ko ay eight thirty. Yeah. Uh, twenty minutes ang biyahe. Sige guys, update ko kayo pag nasa trabaho na ako guys. Hello guys, ayan, nandito na tayo sa trabaho, kararating lang. Lakas ang hangin guys. Ayan. Oh. Lakas hangin dito guys. Iwan natin itong susi ng bahay. Oh. Dito tayo sa kasama ko. Kararating lang din niya. <laughs> Ay, ka.
Ninakaw.
Ha?
Stolen.
Ay, grabe. Lakas ng snow guys.
Muna tayo guys. Ayun guys. Ayun guys, andito ako sa ngayon sa field. Yan. Ah, oh. Doon pala yung ano. <laughs> Yung C R na niyo. Oo. Ayan. Grabe. Ayan guys. Ayan yung mga equipment guys. Kailangan mga equipment. Sayang. Ang lakas pa ng hangin. Ayo guys, update ko kayo mamaya guys pagkatapos na namin. Ayo guys, pauwi na kami. Tapos na. Bukas na bye. Ayan, mga pogi ng kasama ko. Ayan. <laughs> Oh, parang gusto ng harangan yung daanan ah. <laughs> Ayan. Ah, guys, lakas ng hangin, malamig. Okay guys, update ko kayo pag pauwi na. Bye-bye. Ayan guys, painit lang tayo ng sasakyan at tayo ay uwi na. Hmm. Oras is ten thirteen. Ayan, tapos na yung gawa namin. Nag-ano guys yung salamin ko. Hmm. Nag hmm. Kailangan ko pang patunaw muna para makita ko yung daan. Hindi makita. Ayan. Maraming salamat guys. Pa-subscribe naman po ng ating live, ay ng ating videos. And click to notification bell. Ayan. Maraming maraming salamat guys sa suporta. Thank you sa mga nag-subscribe so sa akin. Maraming maraming salamat. Thank you. Kaya guys, pauwi na ako. Update ko kayo pag nasa bahay na bike. Bye-bye. Hello guys, pan second day na ngayon. Pangalawang araw na ano namin, jogging. Pindot. Ah, dito ka Lazi. Lazi.
Pangalawang araw. Pagod. Ayan. Araw-arawin na namin ngayon pag-jogging guys habang umiinit pa. At pagdating ng winter, di na naman tayo makapag-jogging. Ayan. Say hi.
Hi.
Lancy. Lancy. Ayan na.
Let's go. No, not yet.
Mamaya.
Go. Course.
Kaya guys, mamaya. Ito na guys. Pagod kami. Yung dalawa, oh, ayaw na tumakbo, hindi na kaya. Ha. Ayaw na ako patakbuhin kasi naghahabol daw sila. Ayan.
Hi. <laughs>
Sa tinakbo namin guys, malaking tulong na yun sa pagpapababa ng sugar and blood pressure. Yan. Kailangan natin mag-exercise araw-araw.
Woo!
Katulad dito na hindi talaga,
Level. You walk.
hindi ganong pinagpapawisan dito dahil sa lamig.
Yes. Yes, now.
Oh. Lubos-lubosin na natin guys hanggang pawi, pa, ano na, pa-spring na. Ayan, baka bukas na naman, mag-i-snow na naman bukas.
<laughs> Yeah.
Ayan, kaya
It's not spring anymore, I don't think.
kailangan natin mag-exercise.
Yeah, tell me the snow is gone. So scary.
Ayan.
Ah! Ah, I'm so scared. That scared the hell out of me.
Ayan.
<laughs>
Are you okay?
Yeah.
Ayan.
I still have my sandwich.
Anong, anong sasabihin mo sa mga nanonood sa atin?
Please subscribe, share, and follow.
And click the notification bell
Yeah.
para updated kayo lagi sa ating videos.
Yeah.
Okay. Ayan.
It's not happy Bieber.
Yung ano ko sa loob, kaya ganito ako guys, inipi, inano ko talaga. Para pawisan ako sa loob ng katawan.
Oh.
Kasi pag hindi ko binalot, hindi ako papawisan kasi ang klima ay malamig.
What was that sound? You're like Michael Jackson.
Ayan.
You're like,
Actually guys, ayan oh, meron pang mga snow natitira, hindi pa natutunaw. Uh, hindi natin alam guys, baka bukas na naman mag-snow. Pag tuwing umaga guys, nag-i-snow. Kaya
um,
pagdating naman ng mga Alas onse guys ng tanghali. Yan, natutunaw na rin yung snow kasi lumalabas na si Haring Araw. Ayan, ayan. Okay. Update ko kayo, <laughs> update ko kayo guys pagdating sa bahay.
Ooh, fire!
Ayan. Bye-bye.
I thought you could get.
Ayan na nga guys, tapos na kami mag-jogging.
Hi. It's your fault. Your fault.
Andito na kami sa bahay.
No, your fault. Your fault.
Ayan.
Your fault.
<clears throat> Kararating lang namin. Mas marami yung lakad yata namin kaysa takbo.
Bro.
Kasi itong dalawa, tinamad na tumakbo.
Hey, oh,
Ayan.
I don't know.
Ano, sasama pa kayo bukas?
Maybe.
Maybe.
<laughs> Maybe.
Lancy, tomorrow.
What?
Sasama ka?
Mm, yes.
Yes, okay.
I think I'm not gonna be coming.
<laughs> Okay.
I don't know.
Dito na kami. Ayan.
Wait, Papa, you can't show our address.
Bye-bye.
Go show Papa.
Kaya guys, hanggang dito na lang ang aming vlog.
I mean,
Ayan, kung, na, kung nagustuhan nyo guys ang aming vlog guys, please subscribe and click the notification bell.
go show your address. Uh, do not dare to show your address.
At mag-comment na rin kayo dyan, pa-like and share na rin po guys. Maraming salamat and goodbye. Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye.